Yo. Tama yun.
Yan, yan. May luho. Ito ang kasama niya. Ayan. Marker. Tapos pendant na malaki. So, ibig sabihin, target natin dyan mga alahas, mga jewelries, mga diamond gemstones.
Hmm.
Ibalik talaga ito pendant. Yan ang pendant.
Wala na. Oh, yung kabunga dito.
Ayan. Puzzle type ano? Puzzle type siya. Parang kalahating pendant. Katutok yan doon sa big load. So, baliktad ah, baliktad ah. Ayan, kuha ng kasama ko. Yan. Si pala patak kay kagayon. Tapos may yun siyang guhit. Ayan o. Yan.
Ano yun? Tanin yung kaakot ba?
Halian na yan. Gayon ano. Sorry, aw. Dili mo daw sa mandong oh. Yan. Yan. Okay na. Kagayon. Yan. Yan. Ako na. Halian na. Kibidyoan ko.
<laughs> Haligid.
Naligid. Yan. Pendant siya. Yan. Talagang man-made talaga yan. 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 Tapos, ay ko.
Ah, di ba ang kaupod?
Meron siyang slash na may, ito ang ibig sabihin sa di araw. Ano?
Kasi ah, kasi amo ba sa ng kaupod ito?
Reste. Alin?
Ito na yung kita, kita, kita,
Line, iba-iba yun. Ibig sabihin nito, mga sign na ito, ay araw ito. So, galing sa kanya, uh, punta ka ng west position unload. Pero, style pendant din siya. So, ang deposito niyan is mga alahas. Yun. Ang mga ka-T H, oh. Tingnan nyo. Ayan. Ang ganda. So, magaganda talaga ang mga marker natin dito. Doon siya nakuha. So, galing dyan, uh, may dalawang race siya. Step ka ng two feet. two feet na kasi may dalawang race siya. two feet pa west. So, ang target ay dito. Dito. Nandito nakalagay yung mga jewelries. Ito din ang mga nakuha natin. Almost four feet na tayo. Ayan. So, meron nga tayong target ditong mga jewelries. Ayan. Oh. Ito, dami to. Ah. Ayan. Ayan, dami yan.